Paano kung pwede mong mabago yung itsura mo gamit lang ang isang technology? Ito yung short film na pinanggalingan ng movie na The Substance. Magsisimula itong lahat kay Vincent na isang taong hindi kontento sa itsura niya. Dahil nga gusto nga niyang mabago yung sarili niya, dito nga siya susubok ng isang technology kung saan kaya nga nitong mabago yung itsura, katawan, boses at buong pagkatao niya sa itsurang pinapangarap niya. Ang twist nga lang dito, twelve hours niya lang to pwedeng gamitin sa isang araw. Sa mga sumunod na araw na gamit niya to, namukha na nga siyang model, dito na nga siya may makikilalang isang babae na si Estela na gumagamit din ito at dito na nga sila magkakagustuhan. Magiging masaya sila, magpa-party, magde-date, pero ayun lang, hindi nila alam yung tunay na itsura ng isa't isa that begs the question kung magugustuhan pa rin ba nila yung isa't isa kung makikita nila yung tunay na itsura nilang dalawa. Title ng short film, Reality Plus, directed by Coralie Fargeat, na same director and writer ng The Substance. Kung fan kayo ng Black Mirror, lalo na ng original na Black Mirror pa, then paniguradong magugustuhan nyo to. Siguro yung kaibahan lang nito sa mga Black Mirror episodes, yung positive ending nito eh. <laughs> Kasi sa Black Mirror, yung mga ending nila talagang matutulala ka eh. Kung napanood nyo na yung The Substance, makikita niyo yung pagkakaparehas nito or yung seeds na ginamit nila mula dito papunta doon sa may The Substance. Technology, the social commentaries, the vibe, nakitang-kita mo pa rin doon sa The Substance eh. Sobrang interesting and relevant ang plot na to, lalo na sa panahon nga ngayon na talamak yung pagbabago ng itsura, na okay lang naman, lalo na kung para sa sarili mo naman, pero for me, nakakalungkot lang naman yon kung gagawin mo yon para sa validation lang ng ibang tao. Baka nga kung totoo to, maraming gagamit nito eh kasi wala nang recovery time, install mo lang. <laughs> Wala nang, "Hey guys, this is one day after surgery." <laughs> Ako honestly, kung totoo to, huhulmahin ko yung mukha ko mala ano eh, mala Damon Salvatore, Henry Cavill, Matt Bomer, <laughs> mga ganon. What I love about this short film is that even though sobrang dali lang na to gawa ng bad ending, they chose to finish it with a good and positive ending. And I think it fits the story more naman na it sends the right and clear message ng story na hindi naman need magpalit ng muka para magustuhan nila yung isa't isa in the first place eh. Kumbaga yung honest interaction and conversation nila is enough na para magustuhan nila yung isa't isa. Kumbaga yung relationship nila before is built about looks, pero yung relationship nila lang ngayon na alam na nga nila yung itsura ng isa't isa is about the connections and feeling na lang talaga nila towards each other. Although I would say na what a coincidence naman na kapitbahay niya lang pala yung babae all this time. <laughs> Pero alam mo yan, sige, goods lang yan. <laughs> Technical wise, marami pang pwedeng i-improve sa may short film na to, and considering na short film and limited budget lang naman din to, I think they've done their best naman. Like yung scene na nagpapalit-palit ng mukha tsaka ng itsura, sobrang ganda ng pagkakagawa ng scene na to and it's interesting to watch din. Lalo na nga yung mga short films ng mga magagaling na director ngayon na makikita mo kung gaano sila nag-grow and nag-improve doon sa may craft nila eh. So ayun, sobrang nag-enjoy ako dito and hindi na nakakagulat yon dahil sobrang nag-enjoy din naman ako doon sa The Substance. Given na nakagawa na rin naman ako tsaka yung buong team namin ng isang film na yung Karaingin nga, sana sa future, makagawa din ako ng parang, alam mo yun, etong Reality Plus, tas The Substance, tas Karaingin, tas ewan ko. Tignan natin, malay mo, di ba? So yun lang, again ang title ng film ay Reality Plus and ang torta rating ko ay eight out of ten.